So, good morning, good morning guys sa ating lahat, lalo na sa ating lahat na YouTuber. Meron lang akong dapat na, anong dapat? Mayroon lang akong gusto kong i-share din sa inyo para hindi rin mangyayari sa ating lahat at mangyayari sa inyo at may mangyayari din sa iba. Kasi guys, isang YouTuber na naman ngayon na taga rito, German talaga, per, um, one hundred percent German, na na nakabayad ng more than three thousand dahil nga sa kumuha siya, nag-cut siya sa ibang video para ilagay niya sa kanyang video na ginawa niyang sariling video niya. Pero yung video na yun ay ang nagmamayari yung iba. Ngayon guys, ngayong araw ay nanghihingi siya ng, ng, ng kahit tulong na maayos yung kanyang babayaran yun dahil ina-, nireklamo siya guys ng taga rito. Hindi yung YouTuber na nag, nag-penalty sa kanya, kundi ang mismong nagmay-ari ng video na yun. Kaya guys, tayo mga nandito sa Germany, at sa inyo ko lang paalala to kasi yung taga, yung taga dito ay sila na ang bahala doon. Uh, kasi nakabayad, nagkaroon talaga siya ng penalty dahil nga nag-cut, nag-cut siya ng cut ng ibang video para i-gawin niyang sa sarili niyang video. Yun naman ay talagang kahit sa ating Pilipino ay alam din naman natin na bawal din yun. Pero ang problema kasi guys, yun nandito ay sisingilin ka rin nila yung, di, yung dito, hindi yung, yung, yung si Lolo ang mag, ang magpe-penalty sa atin, kundi ang sariling YouTuber. Kaya yung sa atin kasi, okay lang medyo kasi tatanggalin lang yung ano mo, yung, yung channel mo, tatanggalin lang ni YouTube. Pero yung dito kasi, hindi naman tinanggal yung YouTube niya, pero pinabayad siya ng, ng private nilang bayaran. Dahil nga kinuha siya ng, kumuha siya ng video niya. Kaya guys, naalala ko ngayon guys, ngayong umaga, kasi 'di ba, yung iba nakaalam na na yung, yung anak ko talaga ay nagpo-photographer na yan noon pa, noon pa bago siya nagiging isang teacher ngayon. Kahit na isang teacher na siya ngayon, ay nagbibideo pa rin siya. Gumagawa siya ng video ng halimbawa ng mga building, bakery, or uh, restaurant, or uh, hotel. Siya ang gumagawa niya ng video at hinihingi ko yan noon. At lagi niyang sinasabi, Mama, mabuti pang gawin mo na lang yun sa'yo kaysa ibigay ko to sa'yo at hindi ko talaga ibibigay sa'yo. Kasi pag pininahan ka, mag-penalty ka nito ay malaki talagang bayad. Ganun guys dito sa Germany. Kasi dito sa Germany, talagang tinitingnan nila dyan kung ano talaga ang hindi sa'yo. Kukunin talaga nila ang para sa kanila.
Tulad ng ano, tulad ng, ng sinabi ko, stop ko muna dadaan ang aking asawa. Hmm. Hmm, ayan siya dumaan. <laughs> Hindi ko na stop kasi nahuli na ako ng pindot. Kasi nga guys, um, i-share ko lang sa mga taga dito ha, yung mga Pilipina, dahil marami rin Pilipina na nag-YouTube dito. Kung nakikita nyo guys, kung nakikita nyo sa aking sa aking uh, video na iniingatan ko lagi na may ibang tao, na ibang tao na magbibideo ako sa labas na hindi nila alam at makikita nila yan sa, sa ating channel. <laughs> Makikita nila yan sa ating channel ay talaga naman guys, ibang klase ang German. Kaya ingat-ingat tayo dito sa German or sa ibang bansa. Kasi sa ibang bansa medyo hindi hindi ko alam, hindi ko masyadong, hindi ko alam kung bawal din sa kanila. Pero dito talaga guys. Kaya kung nakikita nyo yung mga video ko, hindi ko sinasama yung ibang tao pag hindi ako sure na papayag sila na mag-video. Yung mga kasama ko ngayon sa mga pag mag-video ako, yung kilala ko yan, mga ano ko yan, sinabihan ko yan, sinabihan ko na kaagad yan sila. Halimbawa, mga kaibigan ko, sabi ko, ilalagay ko to ako sa YouTube dahil alam niyo naman, nag-YouTube ako. At lalo ng best friend ko, kasama walang problema yan. Pero, yung iba guys, naghahanap talaga yan ng makukuhaan. Lalo na yung ano, yung, yung bang nag, nag, nag-aano talaga, nagtitingin talaga yan sila kung maka, ano sila. Kasi nakakapera sila doon eh. Hindi naman lahat, hindi naman lahat. Ano, yung ibig kong sabihin, hindi naman lahat na naghahanap sila na makakapera sila dahil sa video. Hindi naman lahat. Yung ibig kong sabihin ay yung iba ding tao, babayaran mo talaga yan pag nakita nila nandoon yung pagmumukha nila sa ating video. Kaya ingat, ingat, ingat tayo sa ating mga pag, pag-YouTube dahil kahit, ayun na, may, may ano naman ako, magtatanim ako. Uh, kahit na mag-ano tayo guys, mag-video uh, tayo na hindi nila alam at hindi nila alam na ipapasok nila sa natin sila sa media, ay delikado guys. Kaya inaano ko lang to ha, share ko lang to dito sa mga, kasi marami ng taga-German, Germany na mga Pilipina na nandito. Alam na nila yan, pero share ko pa rin to kasi baka yung iba hindi pa nila alam at baka ano lang, yung pang, basta share ko lang, paalala lang, yun lang sa akin. Pero ang basta ang sasabihin ko sa inyo, ingat-ingat kayo dito sa Germany na nandyan yung pagmumukha nila sa YouTube. Yon. At At yung pagka-cut, yun talaga, masakit talaga sa kanya na nasa sa newspaper siya ngayon. Ewan ko kung pwedeng ipakita dito sa YouTube yung newspaper. Ayoko na lang, mag-ingat na lang din ako. Pero at least siguro, I think pwede siguro na ipakita ko siya yung mukha niya. Kasi yung, yung, mga, yung video niya about, about pag-building. At lalo na sa railway station ng mga gamit, yung mga, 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 yung mga, ano ba tawag nito? Yung mga tiles, ano ba yung tiles? Yung mga, mga sang equipments, yung mga equip, equipments ang pinagbibidyohan niya at yung para sa train. Kaya uh, isa rin siyang pamilya, may pamilya na rin, at uh, bata pa rin, thirty-three. At kaso nga lang, at ngayon nagka-problema siya, meron siya mga binibintang gamit niya para lang mabayaran doon sa penalty niya kasi umabot sila sa husgado, guys. Kaya ingat-ingat talaga tayo. Um, nagpasalamat din ako sa anak ko na hindi niya talaga binigay sa akin yung video niya na pinagbibidyohan niya. Kasi magaling siya eh. Magaling siya mag, mag, mag-cut, mag, mag, magaling siya mag, mag-ayos ang video, pagandahin at paayusin. Magaling siya dyan, magaling. Uh, dahil nga ano siya, dahil nga siya ay photographer. Ayan. At magaling talaga siya dyan. Pero hindi niya talaga ako natulungan. Hindi niya talaga ako natulungan, pero okay na yon. Kasi sabi niya ganun, mahirap daw kasi, mama, pag inumpisahan ko na pagandahin yung video mo, pag-cut at pag-aayos ng lahat, hin- ang problema doon, ituloy-tuloy mo yun, mama. Dahil pag maganda sa umpisa, tapos ikaw na ang gagawa at hindi ka na, at hindi ka pa rin marunong, ay masisira din yun sa followers. Kaya, ang sabi niya sa akin, advice niya sa akin, mama, kung gusto mo talaga, dahil kalingawan mo lang naman yan for, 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 um, uh, for happiness, for enjoyment, ay gawin mo na lang yung gusto mo. Pero tinuruan niya ko yung pag-cut ng maliliit para saglit lang daw, wag na yung mahaba. Kasi walang nanonood sa mahaba. Pero ang sinasabi ko sa kanya kasi, dahil enjoyment ko kako yan sa sarili ko, ay kung ano ang binidyo ko, ayun ang ilalagay ko. Dahil for pag dumating ang oras na matanda na talaga ako na hindi ko na kaya na mag-ano, manunood na lang ako ng pag ginagawa ko ng nung bata pa ako, <laughs> yung mga ganito. Nung eto. So, uh, yun lang, sabi kong ganun sa kanya, sige, ituloy mo na lang kung enjoy ka naman sa paggagawa mo ng YouTube mo, ay ituloy-tuloy mo lang yan. Hindi, hindi ko galawin kung pagandahin kong video mo ay hindi yan tuloy-tuloy ang pagpaganda ay pangit din. So, para sa akin, correct na rin. At one thing more, nag-aaral pa lang kasi siya noon ng isang teacher. Pero ngayon isang teacher na rin siya. Pero nag-aano pa rin siya. Katulad kahapon, nag, nag, May ano pa rin siya, nagbibideo pa rin siya sa iba. Kinukuha pa rin siya kasi magaling siya, marunong siya eh. Mag-ayos ng video at pagandahin ang video, ang pagandahin ang mukha mo, yung mga ganun ba. Marunong, magaling talaga siya dyan. Pero hindi niya ako uh, allowed at tinulungan. Yung ano ko, yung ano ko lang dyan, yung intro, yung, yung ginawa niya yun. Kunti lang yun, maliit lang yun. Yan yung intro, ginawa niya sa yan lang ang ginawa niya sa akin. So, wala na. Wala na. Kasi, yun na nga, pinaliwanag sa akin. So guys, ang topic ko talaga ngayon ay mag-ingat tayo sa pagkuha ng ibang video na may video. Gumawa na lang tayo ng sarili nating video, natural natin. Yung talagang tayo ang gumawa at kung ano lang ang makakaya natin. At kung may gumagawa naman sa inyo na may time, ay okay lang yan. Walang problema yan. Pero, tulad ng nangyari ngayong umaga na nasa newspaper, ay kalibangan niya rin yun. Pero nakasahod siya. Nakakasahod talaga siya. Nakinsa niya kasi malak, magaling siya mag, mag-cut, magaling siya mag-ayos ng video at ganun-ganon. Eh walang pro, ay ano ang problema ngayon? Nakita siya ng nagmamay-ari ng video. Kahit ging-cut man niya yon ng cut, ay malalaman pa rin yun sa nagmamay-ari. Kaya yun guys, kung hindi sa atin, wag na lang natin galawin. Kung kaya nyong gawin yan, ay gawin nyo na lang kung kaya nyo rin ang penalty dito sa Germany. Kaya ingat-ingat tayo dito sa Germany. Para sa atin sa Pilipinas, parang ang kinukuha lang ay yung YouTube na YouTuber talaga ang nag-aano nun eh. Yung, yung, yung YouTuber talaga ang ano, hindi tayo, hindi ko pa alam kung nagmumulta din sila sa sarili nilang uh, kapwa nila. Hindi ko alam, ang, wala pa akong alam, wala, hindi ko pa alam. Ang uh, sa akin lang ngayon, yung ngayon, yung totoong, totoo ngayon na napunta na sa, sa ano ba tawag nito? Sa munisipyo. Ano ba tawag nito? Basta, nakapang-penalty sa ng more than three thousand. Yun lang guys, ang aking gusto kong ipaalala lang sa inyo at i-share ko sa inyo. Ha? Mag-ingat, mag-ingat. Kalingawan man to or just enjoyment or happiness natin ito, ay mag-ingat pa rin tayo dito sa Germany dahil sila dito ay kinukuha talaga nila ang kanilang karapatan. Kung ano ang karapatan nila dito ay mag-ingat. Ingat, ingat, ingat tayo. Ang karapatan ng Germany ay talagang pinaglalaban nila yan. Lalo na may makukuha silang penalty yan sa iyo at babayaran mo talaga yan. At pag hindi mo na baya-, mabayaran yun, ay talaga naman sisingilin at sisingilin. At hindi lang yan, tataas pa yan ng tataas pag hindi mo yan bayaran. So guys, yun lang for today's paalala ko lang talaga sa inyo. Huwag kayong kumuha ng ibang video dito sa Germany at dala, tal-, talagang hindi lang yan nag-iisa, marami nang ginagawa, marami nang nakagawa niyan. Tulad ng doon sa sinasabing palaman, Ang pangalan mo nga lang eh. Ang pangalan mo lang, pangalan lang yun ha. At kinuha mo yung pangalan at kunin mo yung pangalan at gagamitin mo yun para magkapera ka. Agoy, day, wag na lang. Magsarili na, na lang tayo, magsarili talaga ng atin, atin ay atin. Yung sa kanila ay sa kanila. Wag na natin galawin kung sa kanila yon. Gumawa na lang tayo sa pangit man o wala man tayong exactly, at least sa'yo yun. Paalala lang, wag na wag kalimutan ang paalala ko na yan dahil malaki talaga ang penalty dito sa Germany. Bye-bye!